Pinuntahan niyo po ako sa construction nun. Tandang-tanda ko po yan, sir. Pinapunta kayo ni Elise. Hiniling ho sa inyo ni Elise na tulungan ako pero hindi ho kayo pumayag. Nilait niyo pa nga ho ako nun eh. Pero ngayon, aalokin niyo ho ako ng tulong. Bakit ho, sir? Ano ang nagbago? Humiling na naman ho ba sa inyo si Elise? May nangyari ho ba na, na hindi niyo siya matanggihan?
Ano ba pinagsasabi mo? Ha? Anong kinalaman ni Elise dito? Hindi pa nga kami nagkakausap ni Elise. Nasa Amerika siya, nagpapagaling siya. Walang kinalaman si Elise sa alok ko sa'yo.
Pero bakit po?
Huwag pa naman, Soyti, anak ng puso ng saging. Ang tigas mo rin naman talaga. Minsan lang ako mag-alok sa'yo. Tinatanggihan mo pa ako. Hindi ko na ipipilit ang sarili ko sa'yo. Isang tanong, isang sagot. Gusto mo ba ng tulong ko o ayaw mo?
Tisoy, wala ka na sa construction eh. Tanggapin mo na. Bigay ng Diyos yun. Grasya yan.
La, grasya ho ng Diyos hindi ko ho tatanggihan. Pero yung grasya na galing sa Kanya,
Excited ka na ulit bumalik sa dati mong trabaho? <laughs> Kaya na.
Buti dumating ka.
sumunod lang po ako sa usapan, sir.
Good, that's good.
Eh, sir, pasensya na po ha. Ah, marami pa kaming bubuhatin kasing kargamento eh. Alis na po muna kami.
Ay, teka, teka. Hindi ka na lang, uh, hindi ka basta kargador dito at uh, ititraining kita para maging bisor.
<laughs> Talaga, sir? Ititrain niyo ako?
Hindi ikaw, si Tisoy.
Oh, sir, no. Kapapasok ko lang ho, hindi ko alam yung tungkol dyan, sir.
Alam ko, kaya nga ititraining ka eh, hindi ba? Ah, sabi mo sa akin, marunong ka na magbasa at saka magsulat. Tama? Pwede na yon. Ako boss mo. Ako ang boss dito. Kaya ako masusunod. Hoy, hoy, makinig kayo sa akin. Supervisor in training si Tisoy ngayon dito. Naintindihan nyo? Ha? Bibigyan nyo siya ng karampatang paggalang. Siya ang magiging tenga at mata ko kapag wala ako rito.
Ha? Naintindihan niyo? Oh, meron lang ako meeting. Ha? Pero hintayin mo ako. Ako mag-training sa'yo mismo. Ha? Abe, halika.
Sir.
Alalayan mo si Soyti. Ha? Ituro mo sa kanya ang trabaho mo.
Sige, sir. Sige, sir.
O, sige. Ha? Wala ka na dyan.